Piña colada, alcohol sipping.
Guys, pupunta kami ngayon sa ilog. Maliligo kami. Di ba guys?
River.
<laughs> Yan, papakita ko sa iyo kung saan ako dati na grade one.
Yes, the best.
Ayan yung school na yan.
Yan, amin yan, amin.
Yan, dyan ako dati na grade one. Hindi pa to eh. May karugtong na eh.
Amin yan.
Dati wala pa yan. So, see you there guys. Maglangoy-langoy ito sa ilog.
Road trip kami!
Di ba?
Opo!
No.
So, ayan guys. Ito yung ginagawang banig. Ito.
Bariw nimo.
Yan, tawag dito sa amin ito, bariw.
Pwede naman baliw.
Hmm, baliw. <laughs> Baliw ko na serangan ng bait.
Baliw na baliw. <laughs>
Yan. Sa next video ko guys, i-upload ko kung paano gumawa ng banig.
Ay, baliw.
Sa mga hindi pa nakakaalam gumawa ng banig, abangan nyo yung next video ko.
You,
Diba guys? Okay, see you ulit.
<laughs>
Nanay!
Oh my God, no. Yes, mean.
Hello!
No, no. Yeah. <laughs> Waswas. <laughs>
Ah! <laughs> Uy, nako!
Ang ulo na yung Sigby.
Mayaman kami sa kagubatan para kaming mga N P A.
Da, mga N P A boys. Trrr. Ano yun?
<laughs> Bratatatat kalaban! <laughs>
Diyan kay namian mga N P A, no? Diyan kaya.
Uy.
Mga matmatay niya. No, guys,
Diba? Oh, diba? Ayan guys, oh, mataas na kagubatan. Ito yung papunta sa ilog. Kaya, maglangoy-langoy tayo, di ba kaya? <laughs> Excited na kayo, boys?
Yes. Yes, I do.
Ano ba ano ano, ano ba yung ano reaction ng ano ng excited? Ah! <laughs> Okay. Parang hindi taga bundok maglakad no. Grabe ko. Si man. Yeah, sa dol. Yeah, man. Yo. Sa dol.
Pauta ng mga budot.
Hmm. Sa dol. <laughs> Hello?
Dambak na kayo, no? Dambak na. Magsusumpa kami na magpapapapay. <laughs> Imin yun yun.
Dumuran ko.
Lumuran tanong.
Naririnig ko yung lagaslas ng tubig.
Abo.
Na-excite na ako! Kayo ba?
Yes!
<laughs> Yahoo!
Yahoo! Yahoo! Yahoo!
Yahoo! Ayan guys, lulusungin pa namin yan, pababa. Ayan oh, tingnan nyo.
Sugod!
Ayan. Sugod daw! Hindi nga rin, may inom ito ng mga pan. Para katat baril.
Rakat
Ayan. Sa sa mga gusto mag-adventure, just P M me. I will guide you. Ba, English ba?
Ba? Ganda ba?
Oh.
Ganda ba?
Yan. Pag masama yung loob mo guys, tumalon ka lang dyan.
Yay! <laughs>
Mawawala yung, <laughs> mawawala yung sama ng loob mo pagdating sa baba.
Ah, testingan talong. <laughs> Testingan talong.
It's a new it!
Tenggel.
<laughs> Ulit! It's a new it!
Tenggel. <laughs>
<laughs>
Baliti. Baliti ran. Kat bire.
Guys, taga-bukid ako guys, pero hindi ko alam kung ano yan.
Biri to to dia bay.
Biri, mo ta biri ra kabunga.
Ano kaya pangalan nito?
No. May, may tagak biran.
Ay betul.
Ayan o, yung dahon.
Ay ibang biri dawa bunga no.
Ito kami susunod para to kabibi gini il.
Yan, dito na tayo guys.
Dito na tayo sa gubat na
Kalau oy dati bibi ran bumungan
Hmm.
malamig-lamig.
kami ran imaw kami ileb.
Dito na tayo.
Ileb.
Malamig-lamig.
Sa alog.
Ileb dol.
Ay.
Imaw kami ileb.
Yan yung tulay.
Ah.
Hakwata nag-ileb si bibi kapilak sa nagdalo nga.
Yan, yung tulay na yan. Papunta yan sa isang sityo namin.
Bunga na.
Abo.
Papunta yan sa isang sityo namin.
Yung igtaba like a egg.
Hmm. Kasi yung barangay namin, malapad to. Kaso nga lang, hiwa-hiwalay yung mga sityo. Yung may madadaanan ka pang ilog bago na naman sa isang sityo.
Papyaw.
Ganyan.
<laughs>
Sityo! Hindi putyong! Ay, puta! Muntik lang ah. Yan! Andito na kami. Yan. Nung mga bata pa ako, madalas kami dito.
Daw gusto ko ng karong ora
Hindi kami, aray, ang lamig na tubig, grabe!
Nine.
Ang lamig! Ayan. Diba? Sarap. Anong lain?
Iba't ibang kulay ng mga bato.
Ay ko. Diba? Virgin na virgin, guys. Parang ako.
Oh. Sarap.
Oh, managro ka mo. Managro.
Hindi na ipagkuha na o kaya. May tawa ito ano ka pink ko. Ha? Madawi ay. Swak.
Mapakita ba? Gago gani.
Marigos na kita bay?
Bye.
Murta ko banag.
Che che che. Yo, le pita mo kalo oh.
Mangunguha kami dito ng suso.
Let us know.
Suso ba yung tawag? Suso no, tawag no. Tawag sa amin banag. Sa Tagalog, sus, suso, suso ba yun? Sa dagat yung suso, di ba?
I say
Mm.
Pigado ko.
Wa ba na kon? Gado.
Pagado, wala banag. Ang linaw ng dagat, ng dagat, <laughs> ng tubig. Manguha kami ng ano ngayon, ng suso. Banag, banag kung tawagin sa amin. Ah, ayan, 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 nakita ko. Ito guys, ang gaganda ng bato. Ayan, nakita ko. Ayan. Ah. Masarap to gatan. Gataan. Gataan pala. Masarap gataan.
Anda, butang to bali ah.
Oh, tsaka maraming sili.
Net.
Ha?
Nami kat anya, butang to bal.
Ang gani, bata.
No.
Maraming sili, ho.
Smoke set no.
Kag sumapusop. Argay, Diyos ko Lord.
Dumila no.
Mm, mm, yan.
Mas kita mo ka ba?
Rudy.
Sanay rin dati no.
Sanay dati yun, oh. Kabay pa, may kagang. Wakot.
Puro. Tiga tubig dyan. Nabaw ng tabi.
Look.
Ay, lubog tirubi.
Ha?
Lubog mo.
Ilubog na M B mi.
Lubog ah.
Lubog mo na.
Ay, lamig. Ay, lamig.
Hindi
Eh, palayo, palayo.
Palutaw lang, palutaw.
lang, ayun na na. Mas mas malakas pa na dun.
Eh, maigot ang mata.
Baba.
Eh, lubog ko.
Ay,
Lubog ito no.
Dali, alin dyan? Ang ginaw! Grabe, promise!
Nagramig.
Ang ginaw! Ang ginaw! Malalim na guys sa part na to, oh.
Opo, opo guys.
Kaya hanggang dito na lang.
Malalim na pa rito.
Upo guys. Upo guys. Ba na ba yun, be?
Akin ka na lang.
Ba na ba yun? Ba ba yun? <laughs>
Ikaw man.
O ba kumayo? Mag-uubad ako. Ay, ako. Ay. Ah!
Lubog ito no.
Oh.
Swimmer ako! Hindi niyo ba alam? Uh.
Ping, wa ka maglangoy, ping bon. Ping.
Kaya talaga, Bing.
Grabe, lamig!
Lapayo na, Bing.
Woo!
Ah, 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 mapakaya pakaya, tubig,
Winner!
Kasi lang
Oh, wait, nagali, nandun.
Diyan ako.
yes.
Woo! Lang yan.
Di.
Uswak!
Di kasi lang ya.
Eh, maganda naman. Ano ba?
Eh, di na. Dalam ko lang.
Ano ka, nakabisa mo.
So, wala. Ah, lamig!
Ang lang na,
Woo! Ganyan ako pag lumangoy. Ibang teknik ko maglangoy.
Umihanap, ikot. Ha?
Ah, tama na! Kasi matabuan tas, Korea.
Di kasi really mango.
Ay,
Langoy ako.
sige ba, sige ba? Ano ito pala paglangoy ah?
Wala. Tawa lang, be. Tawa lang.
Masala ko yun, sakit na lang ito sa sa pato. Ano kita?
Untuk aku kata dak jana kan.
Diyan binulo nga, lalaw.
Di kaya kali lang.
Ha?
Di kaya. Jat mi oh.
Ako ba?
Mina tran.
Hindi ko sila. Yaman. Gumana man lagi ang uli niya, gumana man lagi ang uli niya.
Ye, tawa lang, be.
Tolong, tolong.
Langga.
Uli.
Langga Langga boleh.
Uli, ito sa kwan.
Be, jangan tepi yo. Pero jangan dalam ah.
Guys, alamig. Promise.
Ayaw mo na, Papi!
Habang lumalangoy ako, may nakita, may nakita ako parang ano,
Be! Sabi, ay!
may nakita ako parang kuweba. Kaya, tingnan mo yun oh.
Kami patapait ang tubig, oh!
Ito, ito. Bawal na magturo eh. Ayun, nakita mo yung guys, yung dalawa na yan. Tingnan mo siya, parang kuweba.
Wah!
Parang entrance. Ayun, di ba?
Be, mat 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 ko kayo maglangoy oh.
Oh. Oh.
Sabi na ako, ha? Ako sila mo kumalag, ang ulo. Masarilo.
Wa rilo ya, wa kasama dia. Jangan nakapiping be.
Baka po kasi kaya no.
Irga ba ako mami.
Ito siya mo lima.
Ngani itrasan.
Tapos musik ay padyak-padyak.
Dandan. <laughs> Bango. Oh.
Baka tanay salam mo ulo. Tapos mataas lang kaya ha?
Taxi ba? Bla.
Mo lima.
Irga ba ako? Hindi pa ka nakahiga maras.
Mataas na kayo mo lima bibi ha. Sige, mataas na kayo.
Bla.
Tanaw lang. Ay! Ito be, ipadyak, ipatas kayo mo sige. Padyak-padyak.
Ibanjak-banjak mo sige. Dahan ba subscribe.
Aba!
Oh.
Kaya mo na ka!
Oh, de.
Ah! Ay, sorry.
Prasa kayo sige biyo. Be, prasa kayo. Eh, one two one two bla, mawag ko pa nam ikaw.
Ay, ay, no! Lampo ka kung din.
Oh, cellphone! Namin, oh.
Nami, nami, ini. Piping! Gago ka! Mapakaya.
Ganda. Ayan guys. Habang nangunguha kami ng ganito,
Hindi ka pa? Wala ako lang.
nakakita kami ng isang ilog ulit.
Correct.
Ano ka lang? Ayan. Medyo pinapahirapan na naman tayo nito. Kasi sobrang taas. Akitin natin para makauwi. Ha?
Kamu magyata, kamu sudah dah.
Nang mo ya.
Ha?
Daga no. Met.
Hmm.
Nunang mo ya kadaga.
Di ba, Dol?
Saka bala na.
Kanta na dilay.
Ramos ba?
Kanta, kanta ni ay.
Pagtardol. Pagtardol, sablata na.
Nami ini snow.
Hello. Hello no.
Like a snow wet.
Tenggel ni mo nga.
Ha?
My God.
Medyo pinapahirapan tayo ah.
My God.
Pahirap na pahirap yung kalsada. Yung kalsada, yung daanan namin. Ay, paakyat pa!
Indok. Dar, ay dalang mo. Ate,
Okay, salamat lang.
Ayun guys.
Banto lang.
Oh, doon pa kami duma galing sa baba.
Ano right?
Kita kay lang ulo ra kay paano sikin. Kita kay malamang.
Yung tuhod ko at saka yung dito ko parang abot na.
Like us now! Like
Ang hirap para mag-vlog. Ang hirap mag-vlog. Ang hirap maghanap ng content. Nakakahingal.
Nakatikab lang.
Tapos, hindi ko pa makuhanan yung ibang mga dapat i-video kasi nagkukulang yung yung memory ko sa internal at saka yung sa storage. <clears throat> Kasi konti lang naman eh, nasa sixty-four lang. So marami na naka-upload, naka-upload. Marami na naka-store ng mga video kaya kailangan ko sakripisyo yung iba. Ay nako. Ay, tingnan niyo naman guys. Diyan pa guys. Ay, ayan pa talaga. Ayun. Ay nako.
Oh, eskwelahan din lang.
Sobrang hirap na.
Malamang niya? Malamang niya.
Okay. Kaya pa ba self? O, kaya ko pa. Kaya ko pa po. Kaya ko pa self. Grabe.
Nandiyan kami sa amin. Binabasot!
Dito na tayo sa patag. Sa awa ng ating mga tuhod at ni Lord. Kaya baso. Ito ba ba oh? May bunga.
Ay, bunga, may bunga.
Isa mo lang.
Iso. Wala.